Ito na, Ray Matian, Jerry Loyola sa may bandang kanan, Arvin Armendez, Ruben de la Cruz, Mark Laplana. Ito na mga idol, ito na, wag na kayong kukura. Yun. Dami. Ito na. So, bakbakan na to, ha? Uy. Pakudo yung nasa harapan. Grabe, ang dami. Uy, uy! Uy, Diyos ko po. Uy! Dami. Grabe.
Ito po. Uy! Shout out natin mga Team Busog tsaka Team Laspag ng San Leonardo, Mallorca. Yun, oh. Diyos ko po! Okay, ito na. Uy, nasa harap ang agad Darius, Dudong Kaba dito. Jairel. Grabe, ang dami, oh. So, nabanat kagad yung ating mga riders. Naku, naputol na. Yung mga naiwan na sa likuran. Yung ibang mga riders, uy. Uy. Pakahirap ng ating ruta. So, marami pa mga naiwan dito sa likuran. Uy, si Tarong. Uy. So, marami nang naiwan dito sa likod, oh. Uy, nagkakariba tayo itong si Kasim at saka si AJ. Marami pa pala dito. Naku, salubungan to, ah. Uy, si Laplana, nalaplap yung gulong. Diyos ko po. Yun lang, walang iwanan. Dami kagad na umatras dito, ha. Diyos ko po, flat ito si Joros. Ayun, may flat din doon. Diyos ko po. Flat! Diyos ko po, kambal flat ng dalawa to, kambal flat. Uy. Eh! Okay, tignan natin ito, ha. Oh, may naka-breakaway na. Ang dami mga na-flat, oh. Uy, may mga nakatakas na mga riders. Marami na to. DLC, Olsen, Darius. Mayroon talaga tumakas dito. Ng sobrang dami.
Oh, kanina yung naka-green.
Uy. Benedict Viernes. Ubos kagad to, oh.
Ay, nabidyo tuloy.
<laughs> Nagkakaubusan talaga. Nagkakaubusan ng hangin. Uy, may idol. Uy. Uy, may idol. So, another group of riders. Uy. Uy. Okay, pares na, idol, pares na. Diyos ko po, gutom na. Oh, huwag niyo na hintayin ma-flat kayo. Shout out dito sa anak nung nagpalaro, si Idol. Mahilig din pala sa bike.
Tignan natin kung marami nang humiwalay na riders. Darius, Jairel. Ay, mahaba pa rin to ha. Pakalasan na rito oh. Uy, Kabadido. Ang naiwan to si Kabadido. Mukhang nangangayaw itong si Gian ha. So nagkakaproblema itong bike ni Junjun Kabadido. So meron na tayo mga humiwalay ng mga riders dito. Napakaraming taong nanonood dito sa may barangay San Anton, San Leonardo, Nueva Ecija. Dito sa kanilang barangay Fiesta. Shoutout natin yung mga organizer. Eh, oh, dahil mga tao nanonood dito. Yan yung isang anak ng kwan. So meron tayo mga grupo humiwalay sa dito ha. Ito yung ating mga second group natin. Si John Leonel, John Rick Manzano. So ito meron tayong tatlo. Jairel Julian, Darius, eh, isang independent rider. So meron tayo na buo tatlong breakaway. Nasa harapan Darius John Villaseñor, Jairel Julian, yung 7-Eleven at saka rider number 115. 180 meters lang behind this breakaway. Meron tayo mga grupo. Second group doon sa likuran. Nag-aabol pa rin dito sa ating tatlong breakaway. Hatak na yun ni Darius Villaseñor ito. Ang speed nila 40 kilometers per hour. So tingnan kung tuloy ang makakalayo itong ating tatlong breakaway. Napakarami mga nanonood dito sa Barangay San Leonardo, San Anton. Yun. Dami nanonood dito. So mabilis ang kanilang takbo ha. Grabe ang taong nanonood dito sa San Leonardo, Nueva Ecija, Barangay San Anton. Grabe, mula sa kanan, mula sa kaliwa. Ayun, napakarami. So tuluyan kaya makakalayo itong ating tatlong breakaway o didikit pa yung ating second group na dyan lang sa likuran. Shoutout natin dito mga team Busok and team Laspag. Ayun. Grabe, si Romel Pinili, ito yung sumusunod sa ating breakaway. Oh, ito pa yung sumusunod sa breakaway natin ha. Uy! So ito, third group natin. Hatak ni Benedict Viernes. Uy. So marami pa itong grupo ha. Mukhang didikit pa ito mga grupo to doon sa ating mga breakaway. So marami pa rito sa likod oh. Jaden pala to. So meron tayo nakatakas, si Darius Villaseñor na. Solo breakaway na itong si Darius Villaseñor. Ito sumusunod sa kanya, Jarel Julian. Mukhang naiwanan niya itong si Jarel Julian ha. Naku, mukhang nangihina si Jarel Julian.
So ito, may naghahabol tayo ng isang rider. JSC, si Olsen Ferrer. Si Olsen Ferrer. So ito pa yung grupo, Dandex, Ruben, Arvin Armendez. Ay, mahaba pa to. Mukhang posibleng dumikit pa to ha. Oh, may naghabol pa isa. Uy. Tibay si Idol ha. So marami pa tong grupo to. April Boy, si Kasim Aradanas, 7-Eleven. Ay, nawala sa focus si Idol oh. Diyos ko po. Okay, so solo breakaway na itong si Darius Villaseñor ha. So, the breakaway artist, eh, nga. Eh, bumanat na naman itong si Darius Villaseñor. Hindi tumatag si Jarel Julian. Ando sa likod naghabol. Solo rin na naghabol si Jarel Julian. Mechanical problem na lang ang magpapatigil dito kay Darius Villaseñor. Kaya ito, palakas mag-maintain. Yung anak ng Marlboro Tour Legend na si Darius. Kaya dito si Jarel Julian. So ito, dumikit pa itong si Olsen Ferrer dito kay Jarel Julian ha. At tansya ko, mga 200 meters na lamang ni Darius. Ay hindi, si Romel Pinili pala yan. Romel Pinili. Ito, mahabol pa rin itong si Arvin Armendez na. Mukhang madidikit pa si Jarel Julian dahil mga wala nang 100 meters, makakadikit pa tong grupong to. Dumikit pa si Olsen, no? Grabe, bilis itong si Darius talaga. Speed niya, 55 kilometers per hour. Talagang focus na focus sa pagpedal. Tinansya ko, malayo na ang agwat ito. Pero ang kanyang bitaw, grabe, pumipiga pa rin. <laughs> Tingnan natin kung nakapokus pa rin si Darius ha, pero kami dito, nawala sa focus. <laughs> So, malayo ng agwat. Ito yung sumusunod kay Darius, Arvin Armendez, Pinili, and si Jarel Julian. Ito, pasalubong na natin si Darius Villaseñor. Siguro, mga 250 meters lang lamang itong si Darius Villaseñor ha. So, meron pa tayong last group dito. Kasim, April Boy, and Christian. Okay, ito yung ating tatlong second group ha. Sundan natin. Okay, ito yung ating tatlong second group. Malayo si Darius Villaseñor. More or less 300 to 400, 350 meters ang agwat ni Darius dito sa tatlong naghabol. Arvin Armendez itong nakapula, 7-Eleven ni Jarel Julian. At itong nakapula si Romel Pinili. 70 meters, meron naghabol dun sa likod. Grupo pa rin, marami pa rin naghabol dun sa likod. Dami nanonood dito.
Sa Barangay San Anton, San Leonardo, Nueva Ecija. So, tingnan natin kung madidikitan pa nila si Darius dahil solo lang na bumabaybay si Darius. Tatlo itong naghahabol at grupo yung naghahabol doon sa likuran. Tingnan natin kung makadikit pa yung third group dito sa ating second group. So ito yung ating second group ha. Si Olsen Ferrer pala isa, Benedict Viernes, isang Dandex, Isaac. Okay, meron tayong grupo pa rito ha. Okay. So, solo breakaway pa rin. Palayo ng palayo ng palayo ng agwat ito si Darius. Nanonood dito. Okay, ito naman ating second group. Uy, ay ba, dumami ha. So, dumami yung second group natin. La Plana. Ito sa mga nanonood dito. Uy, isang sunod-sunod oh.
Wala pa po.
Oh. Okay. So, panalo na. So, may nakatakas tayo isa ha. Uy, solo ba yun? Ay, wala sa focus tayo dito ha. Ito natin break. Second group, second group. So, marami to second group natin. Naku, dami nanonood dito oh. Dito si Jared Julian sa second group. Arvin Armendez. Naku, dito pagkakarimatihan ha. Mark Laplana. Isang balik na lang to, rimatihan na. So, masasalubong na nila yung ating breakaway. Ito si Darius. Almost 500 meters na lamang ni Darius Villaseñor dito sa ating second group. Olsen Ferrer dito rin. Benedict Viernes, Romel Pinile, Ruben de la Cruz. Uy, nawala sa focus. So napakarami nakakawala sa focus dito. Diyos ko po. So sino yung isa? Meron pa rin ito eh. Hindi ko makilala. Si Benedict Viernes ito. Si Renz. So marami to ha. 2, 4, 6, 8 or 7 riders itong second group natin. Isang balik na to. Hindi na natin iiwanan ito. Magpakalasan na to. Dito sa last group, nagpakalasan na rin. Oh. Umalsa na si Pire, ay si April Boy. So, mabilis ang hatak ni Benedict Viernes dito sa grupo, pero sadyang malayo na si Darius John Villaseñor. Pagbalik, rimatihan, tignan natin. Huwag natin bibitawan itong grupo na baka dito magpakalasan.
Okay. So, walang dilit iba ang ating champion, si Darius Villaseñor. So, wala na ang alinlangan. Talagang may pang-maintain. Hindi bumaba sa 50 yata. Takbo nitong si Darius Villaseñor, ha. So, tignan natin kung sa second group magkakatalo. So, wala na. So, panalo na itong si Darius. Okay, so focus na to. Rebatehan na to, ha. Ay, Diyos ko po. <laughs> Wala sa focus. O, ayun ba? So, marami nakakawala sa focus dito. Okay, ito na. So, mga last 800 meters to the finish line. Ito na, dito magkakarimatihan sa second group. Walo ito magririmatihan: Orson Laplana, Ruben, Benedict Viernes. Ito kaya dito ang unang babanat, huwag na kayong kukunat, huwag na kayong pipikit, huminga na kayong malalim, sigurado! Nagbabaga, nagliliyab at nag-aapay na, rimatihan na mangyayari dito. Ayun na, Arvin Armendez yung nasa harapan. Oo, umangat na itong si Olsen Ferrer. Nagkakabalatan na, Olsen Ferrer, Laplana, nasa likuran. Jerry Julian. Ito na, umangat na sa kaliwa itong si Ruben. Ay! Ruben Pinilo, nagkaroon ng, ayan, nagbabalitan sa harapan. Ayun na, si Jared Julian, humahabol ito si Arvin Armendez. Jared Julian, Arvin Armendez. Si Jared, Ruben de la Cruz. Yun! Mukhang si Jared Julian. Ewan ko, di ko nakita, nahuli tayo. Grabe rimatihan. Woo! Cleats off. So, doon natatapos ang ating amateur category, ang panalo kay, sino to? Darius Villaseñor. Yung, ito po. Kasi tanong.